May Zonrox dyan.
Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Yung lulutuin nga pala nating ulam ngayon, eh the best daw i-partner to sa putong puti. Ay rigo, aluto ke kaya yung putong puti for today's video.
<laughs> Hi mga che! Welcome back to my vlog!
Nung isang araw nga, meron akong nabasa sa may comment section nung isa kong video na ang niluto nga daw nilang ulam eh dinuguan. Tapos pinartneran niya daw to ng putong puti or putong bigas yata yun. Di ko na maalala, mapangalingwan ko eh. Ba't kaya ganon, no? Kung kailan mag-18 years old ka na, doon ka nagiging makalimutin. Pero syempre, charot-charot lang. Alam nyo naman yung age ko, di ba? Nakabili na nga pala kami ng baboy nung mga oras nga na yan at kita nyo naman, may konting taba-taba. Eh, favorite na. At dahil nga medyo may pagka-senior citizen na nga itong baboy, eh pakukuluan muna natin ng mga ilang minuto. Aminan nyo, patse matua ne ing babi, aning kasakit gilyan, di ba? Kaya naman ang ginagawa ko kapag meron ng edad yung baboy, eh talagang pinakukuluan ko muna para napakadali lang ding hiwain. Minsan naman kahit wala din naman edad yung baboy or bata-bata pa naman siya, okay lang din naman yung binabanlian mo siya o pinakukuluan kasi sa totoo lang talagang napakadali lang niyang hiwain. Nung medyo mapalamig ko na nga tong hinango kong baboy, eh hiniwa ko na din. Sa paghihiwa naman, eh depende sa inyo yan kung gusto niyo na medyo mahaba or parang pa-cubes lang or bahala na kayo. Kayo naman kakain. Dito naman kasi sa amin, kahit anong hiwa pa yan, ay nuko, basta manyaman ya pangaluto, magisan ya. Aminin nyo man at hindi, kapag nagluluto ng dinuguan, eh mas masarap talaga yung may halong taba, hindi lang yung puro laman. Ang balak talaga naming dinuguan noon is yung laman loob. Yun nga lang, naubusan nga kami. Ay rugo, magseselan pa wari yung atse nyo. Inutang lang namin to. Bale na matapos ko ngang hiwain yung baboy, eh nakapaghiwa na din ako ng bawang sibuyas. Nagpainit na rin ako ng kawali tapos naglagay ng konting mantika para sa paggisa. Nilagay ko na nga magkasabay itong bawang at sibuyas at baka magkatampuhan pa kung merong mauna. Nung lumabas nga yung aroma ng bawang sibuyas, eh naglagay na nga din pala ako dito ng paminta. 2 kutsarang paminta nga pala yung nilagay ko, tagkalahati lang, bangkanta medyo mamaras-maras. Pagkalagay nga ng paminta, sinunod ko na nga din pala yung baboy na hiniwa ko kanina. At habang nanonood nga kayo ngayon habang nagluluto ako eh, anong oras nyo nga pala to napanood? Paki-comment nyo na din kung tagasan kayo para naman alam ko kung saan na rugo napadpad yung pagluluto ko na to. Nung pinakuluan ko nga yung baboy, naglagay nga pala ako ng konting asin. Ngayon naman, pagkagisa ko, binuburan ko pa ng konti pa. Hindi kayo maglagay ng patis sa paggisa, pero alam nyo naman, dahil hindi nga ako nagpapatis, eh asin-asin lang muna.
Nung medyo matusta nga yung baboy, naglagay na nga pala ako ng tubig dito at ngayon naman, eh palalambutin na nga natin tong baboy. Lawan ko na din pala itong mga siling haba. Tapos yung mga sampalok, eh pakukuluan ko na nga. Ito nga yung gagamitin natin pang-asim dito sa ating dinuguan. Since yung baboy nga natin, eh senior citizen, eh gumamit nga ako ng pressure cooker para medyo mapabilis. Ay rugo, nung e ke pin-pressure cooker, yan po, ta malambot na itang kekaming kawali. Alam na alam mo talaga kapag matanda na yung baboy. Talagang liliit siya kapag matagal mong pinakuluan. Since gisado na nga itong ating dinuguan, heto't magpapang-asim na tayo. Iga ko nga ng maayos itong ating sampalok, bang kanta, makatas siyang makatas. Para nga ma-make sure ko na wala nang natitirang katas yung sampalok, ayan, binanlaw ko pa dito sa mismo sabaw ng ating ginisa. Nung medyo mag-evaporate na nga yung sabaw, sinunod ko na nga din itong dugo. Pagkabuhos nga ng dugo, eh wag natin titigilan sa paghalo para nga maiwasan natin yung magbuo-buo. Ay rugo, kung mapapansin nyo na wala nga yung baboy. Paano ba naman kasi dalawang plastic nga ng dugo yung binigay sa amin. Pero okay lang din naman yun. At least nung ala na itang babi, ita man lang sabo, ulam me pa, di ba? Naglagay pa nga ako ng konting pampalasa at nung okay na nga, eh nilagay ko na nga din pala itong mga siling haba. Kung nagkataong kumakain kayo habang pinapanood nyo to, eh i-comment nyo naman yung ulam nyo for today's video. Baka yan na yung susunod nating lutuin. And syempre, wag nyong kalimutang i-share itong video para naman magka-idea din yung iba kung anong pwede nilang lutuing ulam. At dahil nga hindi ako kakain for today's video, ay kayo na lang muna yung sasandukan ko.
May Sunrox dyan.